Sa harap ng hamon, kami nagtatapo. Tama ng tapang, dangal ay totoo. Pilipinas, mahal naming bayan. Kalayaan mo'y aming ipaglaban. Gallant Forces, bantay ng lahi. Tapat sa Diyos, pamilya at bansa'y saksi. Sa hirap, sa gulo, kailan may di susuko. Gallant Forces, magpakailanman buo. Kababaihan at kalalakihan, nagkakaisa sa iisang adhikan. Dignidad at puso ang aming sandata. Pag-ibig sa bayan, wagas na alaala. Gallant Forces, bantay ng lahi, lahi. Tapat sa Diyos, pamilya at bansa'y saksi. Saksi, hirap sa gulo, kailan may di susuko. Gallant Forces, magpakailanman buo. Gallant Forces, bantay ng lahi. Tapat sa Diyos, pamilya at bansa'y saksi. Sa hirap, sa gulo, kailan may di susuko. Gallant Forces, magpakailanman buo.
Oh, okay, okay. Uh, sa, sa episode na ito, episode two ng Gallant Forces. Magandang araw mga kababayan at isang makabayang uh, pagbati sa lahat ng miyembro ng Gallant Forces. Saan man kayo naroroon, welcome sa Pinoy Insight, ang inyong tahanan ng makabuluhang talakayan para sa bayan at kinabukasan. Bago po tayo magsimula, huwag kalimutan i-like ang video na ito. I-share na rin sa inyong mga kaibigan at pamilya. Lalong-lalo na mag-subscribe, tuslokin nyo na para lagi kayong updated sa ating mga makabayang usapan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang organisasyong tunay na disiplinado at malasakit, ang Gallant Forces. Hindi po kami nanggaya, hindi po kami uh, nagmula kung saan. Ito po ay adhikain mula sa puso ng bawat miyembro ng Gallant Forces. Ang Gallant Forces ay isang professional na organization registered sa S E C na may tatlong uh, nakaugat na haligi para sa Diyos, para sa pamilya, at bayan.
Ang aming panata, disiplina, pagkakaisa, at paglilingkod. Ang tanong ko sa inyo, kung bukas may sakuna, handa ka ba? Kung biglang magkaroon ng krisis sa ating bansa, may plano ka ba para sa iyong pamilya? Kung wala, yan ang dahilan kung bakit narito ang Gallant Forces. Isang puwersang handang tumindig para sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Balikan natin ang uh, kasaysayan noong World War Two. Bigla tayong sinalakay ng Hapon. Hindi handa ang Pilipinas at libo-libong buhay ang nawala. Noong sumabog ang Bulkang Pinatubo, milyon Pilipino ang naapektuhan. Libo-libong pamilya ang nawalan ng tirahan at kabuhayan. Noong dumating ang Bagyong Yolanda, nakita natin ang hirap ng kakulangan sa kahandaan. Mga kababayan, malinaw ang aral ng kasaysayan. Kung wala disiplina at plano, tayo ay talo. Pero kung handa at nagkakaisa, tayo ay matagumpay. Kaya, tanong ko ulit sa inyo, hahayaan ba nating maulit ang parehong pagkakamali o pipiliin nating maging handa ngayon? Ngayon, tignan natin ang ating panahon. Halos twenty na bagyo ang dumadaan sa ating bansa bawat taon. Tayo ay nasa Pacific Ring of Fire, laging may banta ng lindol at bulkan. Idagdag mo po dyan ang West Philippine Sea tension. Idagdag mo po dyan ang China and Taiwan Strait. Dito sa South China Sea, claims na naman ng China ang Taiwan. Kung sakaling magkaroon ng sigalot sa mga lugar na ito, malamang madadamay ang Pilipinas dahil sa ating lokasyon at alyansa. Bukod pa dito, may problema rin tayo sa loob ng bansa.
Ang kahirapan, food insecurity, misinformation, politika, korupsyon, peace and order, sumadami. Mga kababayan, malinaw, ang Pilipinas ay nasa sentro ng panganib. Ang bansa natin ay nasa sentro ng panganib. Kung hindi tayo kikilos, mas magiging mahirap para sa atin at sa susunod na henerasyon. Hindi kami regular na militar, hindi rin kami anti-government. In fact, kami ay pro-government, pro-Filipino, civic at professional na organisasyon na inspirado ng disiplina ng sandatahang lakas at ang ating mga bayaning ninuno. Ang aming layunin, maging laging handa para sa Diyos, pamilya at bayan. Ano ang ginagawa ng Gallant Forces? Kami ay nagtuturo ng edukasyon at kahandaan sa mga posibleng mangyari, kalamidad, giyera, away politika. Nagkakandak po tayo ng training, seminar at community awareness. Meron din tayong evacuation plans, tamang hakbang at uh, drill sa kaligtasan, mapagiyera, mapa-disasters, at meron din po tayong ginagawang food security, proyektong pangkabuhayan at pagkain ng lahat ng miyembro na darating sa evacuation area. Ang Gallant Forces ay hindi tungkol sa dami ng miyembro, kundi sa kalidad ng kanilang puso at panata. Ika nga, quality, not quantity. Dahil bawat miyembro ay handang magsakripisyo para sa bayan. Bakit nga pala Gallant Forces ang pangalan? Dahil ang gallant po, nangangahulugang matapang, marangal, at makabayan. Ang forces naman ay simbolo ng lakas at pagkakaisa. Kaya pag pinagsama ito, ito ang pwersa ng Pilipinong disiplinado, marangal at may malasakit sa bayan. Kahit simpleng uh, pag-hi, pagsaludo, pagngiti, pagbati ay mahalaga po sa amin. Ito ay simbolo ng respeto at katapatan at pagkakaisa. Mga kababayan, sa Gallant Forces, ang bawat ordinaryong Pilipino ay nagiging hindi ordinaryo. Ano ibig sabihin? Dahil dala niya ang tapang at malasakit para sa kinabukasan ng kanyang pamilya at ng buong bansa.
Kaya mga kababayan, itanong natin sa ating sarili. Kung may sakuna bukas, handa ba tayo? Kung may krisis, may plano ba tayo sa ating pamilya? Kung mahal mo ang iyong pamilya, kung mahal mo ang iyong bayan, at kung iniisip mo ang kinabukasan, ang sagot ay malinaw. Nandito ang Gallant Forces upang magsilbi, magturo, at magbigay pag-asa. Hindi tayo pwedeng maghintay. Ang kahandaan ay kailangan simulan ngayon. Mga kababayan, sa lahat ng Gallant Forces, ito ang dahilan kung bakit tayo narito. Ang Gallant Forces ay isang organisasyon na nakatuon sa disiplina, pagkakaisa at paglilingkod. Ito ang Pinoy Insights. Kung mahal mo ang Diyos, pamilya at bayan, samahan mo kami. Paano mo kami mahanap? Sa Facebook page, i-search mo lang gallant forces dot inc. Subscribe mo ang uh, YouTube na ito. Kung gusto mong sumali, mag-comment ka at ang aming personnel officer tatawagan ka upang gabayan kung paano makasali. Inuulit ko, kung mahal mo ang iyong Diyos, ang iyong pamilya, at bayan, samahan mo kami sa Gallant Forces. Huwag din kalimutang um, mag-like at i-share itong video na ito, lalong-lalo na mag-subscribe sa channel ng Pinoy Insights para sa makabayang talakayan. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Gallant Forces. Salamat sa inyong oras. Hanggang sa muli. Bye-bye.